Magandang araw sa iyo. Ang ating pag-uusapan ngayon, isang sitwasyon na medyo mabilis umiinit, no? Nagsanga-sanga, nagsimula lang sa isang nasirang flood control project sa MatagOb, Leyte.
Oo.
Tapos, nauwi sa parang banggaan na ito sa pagitan ni Congressman Richard Gomez at ilang taga-media. May kasama pang alegasyon ng media spin, tapos posibleng paglabag sa batas.
Tama. Medyo komplikado nga.
So based sa mga source na iyong ibinahagi, mga news report, legal frameworks, susubukan nating himayin ito. Paano nga ba na parang yung isang issue lang sa infrastructure humantong sa usapin ng data privacy pati kalayaan sa pamamahayag? Ano kaya ang sinasabi nito, ano? Tungkol sa dynamics ng politika at media natin ngayon.
Sige, sige. Magandang pag-usapan yan.
Okay. Simulan natin sa pinakaugat. Based sa mga ulat, lalo na galing sa The Manila Times, noong August 25, 2025, may isang bahagi ng flood control project doon sa Barangay Riverside, MatagOb, Leyte, na gumuho.
Oo, yun nga.
At hindi maliit na sira ito ah, mga 25 to 30 meters daw yung apektado. Yung halaga ng buong proyekto, nasa 96 million daw.
Malaki nga. At isang mahalagang detalye dito na nabanggit naman sa GMA News, hindi pa pala opisyal na tapos. Kumbaga, hindi pa na i-turn over yung proyekto.
Ah, okay. Under construction pa lang pala.
Oo, under construction pa lang, pero eto na, nasira na agad. Yun ay matapos ang ilang araw daw na malakas na pag-ulan. Tapos, lumabas din sa mga report yung issue na parang may kakulangan daw sa koordinasyon, yung DPWH bilang national agency tsaka yung LGU ng MatagOb, parang hindi sila laging on the same page.
Okay. At dahil nga dito, syempre susubukan ng media na kumuha ng pahayag, 'di ba, sa mga kinauukulan. Kasama na dyan si Congressman RichardGomez bilang district representative.
Natural lang naman yun.
Oo. So noong August 28, may ilang reporters na nag-reach out sa kanya. Pero ang naging sagot niya, hindi direkta. Sa halip, isang Facebook post. Doon niya inakusahan yung media ng media spin daw laban sa kanya.
Ah, yun yung sinabi niyang may nag-oorkestra.
Oo, yun nga. Parang may nagkukumpas daw kasi magkakasunod, tapos parang pare-pareho yung dating ng mga tanong. Nabasa natin sa Daily Tribune, ABS-CBN, Philstar, yung sinabi niya kasama yung linyang, "Alam na alam mong merong nagkukumpas, gastos pa more mga onggas."
Ayun.
At hindi lang yung akusasyon ng media spin o yung salitang mga unggas, yung ano talaga yung pumutok, ang mas interesting dito siguro ay yung ginawa niya kasunod.
Yung mga screenshot.
Oo, yung mga screenshots. Sa parehong Facebook post yun, nag-share siya ng screenshots na naglalaman ng pangalan at mobile phone numbers nung ilang mamamahayag na nag-text o nag-message sa kanya para kunin yung side niya. Itong paglalantad ng personal info, dito na nagkaroon ng ibang layer yung issue.
Kaya mabilis din ang naging reaksyon ng mga grupo ng journalists, no? Yung NUJP, National Union of Journalists of the Philippines, kinondena agad nila yung ginawa ni Congressman Gomez.
Oo, nabalita yun agad.
Yung punto nila na lumabas sa iba't ibang news reports, parang simple lang naman, trabaho lang daw ng journalists yon yung ginagawa nila. Kumuha ng lahat ng panig para balanse yung report. Binigyan daw siya ng chance, sumagot, pwede naman siyang tumanggi.
Pwede naman?
Oo. Pero ang mas mabigat para sa NUJP, yung pag-post nga ng contact details. Nakita nila ito'y as potential na paglabag sa data privacy. At higit pa doon, parang delikado, nilalagay sa panganib yung kaligtasan ng mga mamamahayag. Alam mo naman ngayon, di ba? Ang daling gamitin ng personal info para sa harassment.
Totoo yan. Sobrang delikado niyan. At habang nangyayari itong sagutan na ito ng congressman at media, doon sa MatagOb mismo, may sariling kilos yung LGU. Si Mayor BernieTacoy, ayon sa Manila Times, nanawagan ng formal na investigasyon.
Sa nasirang proyekto?
Oo, sa nasirang proyekto. Kasi ang hinala niya, baka substandard daw yung pagkakagawa. So parang may duda na sila. Hiniling din niya sa DPWH yung kumpletong detalye. Sino kontraktor? Ano timeline? Kumpleto ba permit? Paano yung pondo? Lahat ng flood control projects daw sa distrito nila.
Okay.
Tapos, sa isang hiwalay na interview naman sa GMA Regional TV, nabanggit din ni Mayor Tacoy na parang limitado daw yung suporta na natatanggap nila mula sa opisina ng congressman nila pagdating sa pag-follow up ng mga ganitong infrastructure concerns. So parang may underlying tension din sa lokal.
Oo nga, ano. At importante rin siguro yung konteksto ng pondo dito. Kasi itong 96 million peso project sa MatagOb, hindi naman pala isolated ito. Parte pala ito ng mas malaking pondo para sa infrastructure na nakuha ni Congressman Gomez para sa distrito niya, yung 4th District ng Leyte.
Ah, may mas malaking pondo pa pala.
Nito yung iba't ibang proyekto, kasama na yung marami pang flood control structures, hindi lang sa MatagOb, pati sa Ormoc City tsaka anim pang bayan. So hindi lang ito tungkol sa isang gumuhong pader, kumbaga.
Potentially, salamin din ito ng management and oversight sa mas malaking public investment.
Definitely. At dito na nga papasok yung pagsusuri natin sa mga posibleng legal at political na implikasyon. Unahin natin yung legal. Bale, dalawang pangunahing batas ang parang relevant dito, based sa mga nangyari. Una, at siguro ito yung pinakamalinaw na posibleng issue, ay yung Republic Act No. 10173. Ito yung Data Privacy Act of 2012.
Okay, Data Privacy Act. Ano ba ang sinasabi nito in relation dito sa kaso?
So, ang essence ng batas na ito, protektahan yung personal na impormasyon ng bawat Pilipino. Kasama sa personal information yung pangalan, numero ng telepono, mga bagay na pang-identify or pang-contact sa isang tao, di ba?
Oo.
Yung ginawang pag-post ni Congressman Gomez ng screenshots na may pangalan at numero ng journalists na walang pahintulot nila, ito yung pwedeng ituring na unauthorized disclosure o unauthorized processing sa ilalim ng batas. Hindi ito biro. May parusa ito.
Ano yung mga parusa?
Maaaring pagmultahin ng mula 500,000 pesos hanggang 4 million pesos o higit pa. Tapos may posibilidad din ng pagkakakulong, 1 hanggang 6 na taon. Depende yan sa bigat ng violation, kung may malisya ba or kapabayaan, gaano ka-sensitive yung info. Yung National Privacy Commission, sila yung ahensya na nagpapatupad nito. At malinaw yung guidelines nila tungkol sa responsibilidad ng mga humahawak ng personal data.
Mukhang seryoso nga yan, ano, yung potensyal na pananagutan sa Data Privacy Act. Pero teka, bukod dyan, si Congressman Gomez din yung nag-akusa sa media. Ginamit niya yung media spin, yung mga ungas. Pwede bang mabaliktad, siya naman kaya ang posibleng makasuhan ng libelo or Cyberlibel dahil doon sa mga sinabi niya?
Yan medyo mas komplikadong legal question yan. Posible, oo. Pero hindi kasing straightforward nung sa data privacy. Kasi ang libelo na nasa Revised Penal Code natin, ito yung pampublikong paninirang puri, di ba? Pagbibintang ng krimen, bisyo, depekto na nakakasira ng reputasyon na ginawa through writing, printing, or similar means.
Tapos pag online, Cyberlibel na.
Tama. Pag ginawa online, like sa Facebook post, papasok na yung Cyberlibel. Nasa ilalim naman ito ng Republic Act No. 10175, yung Cybercrime Prevention Act of 2012. Usually, mas mabigat pa ang parusa sa Cyberlibel.
Okay, pero bakit siya mas komplikado?
Kasi, hindi lahat ng negative or critical na salita automatic libel na. May mga depensa kasi. Halimbawa, yung katotohanan, truth, depensa yan. Lalo na kung public interest yung pinag-uusapan at sinabi ng may mabuting intensyon.
Tapos isa pa, at napaka-importante nito sa context ng public figures, yung konsepto ng privileged communication. Pati yung doktrina ng Korte Suprema tungkol sa mga pahayag laban sa public officials or tungkol sa public duties nila.
Ah, may leeway pala pag public official.
Oo, mas malawak yung latitude o leeway sa kritisismo sa kanila kasi yung mga kilos nila subject sa public scrutiny. Para umusad ang kasong libelo o Cyberlibel laban sa isang public official na nagkokomento tungkol sa media coverage niya, or vice versa, kailangan mapatunayan yung tinatawag na actual malice.
Actual malice, ano yun?
Ibig sabihin, alam nung nag-akusa na mali yung sinasabi niya o kaya meron siyang reckless disregard sa katotohanan. Basta na lang siyang nagsalita at nang walang pakialam kung totoo o hindi. Hindi sapat na masakit lang yung salita o hindi mo nagustuhan yung opinyon. Yung paggamit ng mang-ungas, for example, kahit offensive, kailangan pa ring i-analyze sa context. Tumawid na ba ito sa linya ng paninirang puri na may actual malice? O nasa loob pa rin ito ng sabihin nating mapanuyang pananalita na somehow pinapayagan pa rin sa free speech, lalo na sa politika? Medyo gray area yan.
Malinaw. So, dalawang batas talaga ang tinitingnan. DataPrivacyAct, na mukhang mas direkta ang potential na violation, at yung libelo Cyberlibel, na mas maraming dapat i-consider. Sige, lumayo muna tayo sa legal. Sa politika naman at pamamahala, ano yung mas malawak na implikasyon nitong buong pangyayari?
Malaki. Unang-una, sa relasyon ng politiko at media. Yung media, di ba, madalas tawaging fourth estate, tagabantay ng kapangyarihan. Yung ginawang pag-atake ni Congressman Gomez, lalo na yung paglalantad ng personal info, pwedeng ma-interpret yan ng iba bilang paraan ng pananakot o pagpapatahimik.
Yung chilling effect na tinatawag.
Oo, yun nga. Pwedeng itong magdulot ng chilling effect, yung tipong magdadalawang isip na yung mga journalist na mag-imbestiga o magtanong ng critical, lalo na sa mga sensitibong issue tulad ng paggamit ng pondo ng bayan, kasi baka sila naman ang balikan o i-dox, di ba?
Nakakatakot nga naman.
Tapos kung i-connect natin sa bigger picture, nakikita rin natin yung tensyon sa lokal na politika, yung panawagan ni Mayor Tacoy para sa investigasyon at transparency. Hindi lang yun simpleng paghingi ng info. Sinasalamin nito yung dynamics ng LGU at ng congressional representative nila pagdating sa oversight ng mga national projects sa lugar nila.
Oo nga, sino ba dapat managot?
Exactly. Sino ba talaga ang dapat maanagot pag may pamalyang proyekto? Yung DPWH ba? Kontraktor? O may responsibilidad din ba yung mambabatas na naglaan ng pondo?
Tapos, nabanggit din sa reports na posibleng maiimbestigahan ito sa Kongreso mismo. Pwedeng sa House Ethics Committee kung may formal complaint sa asal ng miyembro o kaya sa House Committee on Public Works and Highways bilang part ng review nila sa mga infrastructure projects. So baka may kasunod pa itong kabanata sa Kamara.
Talagang maraming anggulo, ano, na nagsimula lang sa isang nasirang pader. So matapos nating mahimay lahat ito, yung mga pangyayari, reaksyon, batas, political undercurrents mula sa mga sources mo, heto yung isang tanong na gusto naming iwan sa'yo sa ating tagapakinig para sa iyong pagninilay. Sa tingin mo, saan nga ba dapat yung hangganan? Hanggang saan yung karapatan ng isang public official na ipahayag yung frustration niya or criticism sa media? At kailan ito tumatawid sa linya na nagiging banta na sa personal data privacy o sa mismong kaligtasan ng mga mamamahayag na nagtatanong lang naman bilang parte ng trabaho nila?
Napakahalagang tanong yan. At it really raises a point about the delicate balance, di ba? Balanse sa pagitan ng freedom of expression, karapatan sa privacy, public accountability, at yung role ng free press sa isang demokrasya. Walang madaling sagot dito, kaya inaanyayahan ka naming ibahagi yung saloobin mo kung ano yung tumatak sa'yo mula sa ating pinag-usapan.
Tama. Bilang paglalagom lang sa mga legal na prinsipyong natalakay natin na may direktang kinalaman dito, una, yung Data Privacy Act of 2012, Republic Act No. 10173. Ito yung batas na nagpoprotekta sa personal info natin at nagpaparusa sa hindi otorisadong paggamit o pag-publish nito, tulad ng pangalan at contact details.
Oo, yan yung sa data privacy.
Pangalawa, yung mga batas tungkol sa libelo at cyberlibel. Nasa Revised Penal Code at sa Republic Act No. 1075 o Cybercrime Prevention Act ito. Ito yung krimen ng paninirang puri sa publiko. Pero, tandaan natin, may mga depensa dito at kailangan yung mas mataas na standard ng actual malice, lalo na pag public officials or public interest ang involved.
Yun yung mas komplikado pero importante ring tandaan.
Maraming salamat sa iyong oras at sa iyong pakikinig sa ating pagsusuri ngayon. Sana'y nakatulong itong paghimay natin sa komplikadong issue na ito gamit ang mga impormasyong iyong ibinahagi. Para sa mas marami pang ganitong malalimang pagtalakay, siguraduhin naka-subscribe ka. Hanggang sa muli!